December twenty-three, twenty twenty-three. Ang topic ko ngayon ay tungkol sa, ah, magulang na puro kasamaan ang mga pinakita sa kanyang anak noong kabataan pa siya. Halimbawa, ah, wala kang ipon, lagi ka nasa sugalan, walang palitan ng panty, inom ka ng inom ng alak, ah, sigarilyo ka ng sigarilyo, nanlalalaki ka o nambababae ka, no? O nagsashabu ka. Ah, pag nagkapera ka, ang trip mo magpa-impress sa kaibigan mo, barkada mo, kahit walang ulam sa bahay nyo. Ah, branded yung damit mo, branded ang bag mo, pero walang ulam sa pamilya mo. So, in short, wala kang oras sa pamilya mo. <clears throat> Ang tinanim mo, ah, ang pinakita mo, wag natin kasi baka sabihin mo halaman eh. Ang pinakita mo ay, kaya wag natin gamitin yung pagtanim. Ang pinakita mo sa mga, sa anak mo ay, tapos maramot ka pero galante ka sa bisyo. Actually, lahat naman ng may bisyo, ganun, laging walang pera yan sa pagkain, laging walang pera yan sa pangangailangan ng pamilya. Pero sa pa-, sa nakita ko, pagdating sa bisyo, lumalabas ang pera niyan. Actually, kahit everyday pa, ah, pinaglalaanan niya talaga ng oras at panahon at pera, ah, pagdating sa bisyo. Majority yon according to survey na, no? Kasi dun nga lang sa katabi namin na tindahan, nakikita ko naman, no, ah, halos araw-araw. Pagkalabas sa in, ah, trabaho, iinom na sila. Halos araw-araw yun. Parang, eh, parang attendance na nila yun. Mga co-, complicated tropa na manginginom. Tapos may isa pa nga nagsabi sa akin doon last time na araw-araw daw talaga siya umiinom. Kasi ang motibo niya, ang goal niya ay gusto niyang maagang mamatay. So, kaya nga mahirap mamilit. Ah, kailangan maitanong mo muna sa pamilya mo at sa kamag-anak mo at sa daily mong ginagalawan, sa katrabaho mo, kung saan. Pero mahirap magtanong kasi pag hindi mo naman close eh. Sa pamilya mo lang muna, no? Ah, baka expected ka na expect na magbago siya o pinipilit mo magbago. Eh, ang goal niya talaga, ayaw niya magbago. Gaya nga nung nakausap ko, ang goal niya talaga maaga siya mamatay kaya araw-araw siya iinom ng alak. Kaya, paano kung gano'n ang goal niya? Kasi pag talaga madalas ka umiinom ng alak, madali ka mamatay. Eh, ang goal niya talaga, maaga siya mamatay. Gusto niya maaga siya mamatay. Kaya nga mahirap mamilit. Pag tungkol sa pagbabago, mahirap mamilit. Kaya importanteng itanong mo muna sa kanya kung kasali siya sa pagbabago o ayaw niya. Kung ayaw niya, isuot niya yung Best attire, complicated tropa siya, di ba? Huwag siya magsusuot ng mga plain t-shirt. Kahit anong klaseng plain t-shirt, huwag niya susuotin. Kasi kay makulay tropa yung iba't ibang kulay yon. Totoong nagbago yon at uh, may permanenteng trabaho at may basic salary. Tropang one, two, three hanggang four years na lang to, no? This is only an experiment. Dati na ako may makulay tropa eh, pero hindi lang nila alam ang tawag ko sa kanila. Ah, tropang one, two, three, nandito yung believers tsaka hindi na on process para magbagong buhay. Pero gusto niya ng benefits. So after five years, malalaman lahat yan, yung final result. So magdadalawang ta- mag one year pa lang mahigit tayo. So may apat na taon pa. Kaya magsuot ka ng ganito, uh, pa- pakinggan mo yung aking YouTube channel, yung mga one hour, tsaka live ko sa Tropang one two three page ko. Yun yung panonoorin mo kasi nandun mo malalaman yun eh. One, kaya nga one hour. Ano yung Tropang one two three? Nandun sa YouTube channel ko yun, Irwina Bautista. Yung may tatlong picture na nakagitna yung anak ko na dilaw ang suot niya. So, andun yun, yun yung pictures. Picture niya yun ng bata pa siya. Yun yun, pero matanda na yun ngayon, hindi na gano'n ang picture niya. Ah, uh, ganito yun, no? Ah, uh, para itong topic na to ay para sa lahat ng magulang na galit na galit sa anak niya dahil masama daw ang ugali. So, dahil hindi raw siya binibigyan. Ah, actually, according to survey, no, ah, masama na ang ugali ng anak kapag hindi nagbibigay ng pera. Pera lang lagi ang involved. Kaya nga sinabi ko na sa government, ah, total tatanda ka rin naman, no? Habang nasa position ka, lahat ng ah, senior citizen na matanda na, para hindi na umaasa, hindi na nagiging pabigat sa pamilya niya, magkaroon ng monthly pension. Huwag ibinibigay ng one-time spot cash na ganyan kasi baka mamaya hindi rin naman niya ma- magamit yun. Yung panggastos maubos lang. Ah, hindi naman niya kayang dalhin. Ah, kaya nga nagsisimula tayo sa lahat ng bata ngayon na inuumpisahan sila na skilled, marunong magbasa at magsulat. Diba sinabi ko na sa mga previous video ko, balikan mo na lang na dapat next generation wala nang no read, no write. Balikan mo na lang yun. Dapat yung next generation lahat may ipon. Ah, pagtanda. So, nagta ano pala ngayon, di ba? Eh, eh, wino-work out ang tawag doon. Wino-work out pala ngayon sa, sa all student. So, around the world, no? Ah, kailangan gag- lalagyan mo siya ng grade. Talagang may grade na dapat yun. Ah, kailangan ah, na one-on-one na ng mga teacher na check niya na kung talagang sa values yun. Kasi training yun. Ah, they, ah, nakaba, nakasalalay ang grade nila dyan. So, all values ah, Values, uh, subject. Dun mo ila-insert yun. Check mo lahat, no? Ah, uh, chine-check mo yon, yung mga ano nila. Lagay sa listahan para nakikita ng all teachers na sino yung naiwan, na walang ipon pa. All teachers. So, magkakaroon ng listahan talaga na ito, ano na done, three thousand six hundred fifty na meron na. Sino ang wala? Kailangan ilagay sa, nakapost. Talaga ilalagay sa, uh, para may motivational factor. Sa malaking ba, uh, billboard o ilakalagay doon. Para alam natin kung sino yung naiwan. In all school to, ano? So, sino nag-check yung sa values yan? Kaya kasama sa grade nila yan. All school, kaya nga to all DepEd, uh, paki-monitor na lang po yan kasi this is, uh, uh, kailangan ma-implement sa future to. Makikita mo magandang resulta nito. So, someday, magpapasalamat ka sa akin. Uh, kasi naka-all to, uh, para alam natin kung sino ang naiwanan na estudyante. Kung sino ang estudyante na hindi kaya ng ten, five pesos. So, ang five pesos ngayon, napakaano na lang yan. Pinang, yung mga estudyante naman na talagang walang-wala, gawing working student sa school, kahit elementary. Uh, gawin mo parang utos-utosan niya, tigalinis o ano, may sweldo. Kahit minimal lang na pang, sa, pang, pang ano niya, ah, naka-exclusive to sa talagang walang-walang estudyante na kailangan na kailangan niya ng pera. Yun, para sa baon niya yun. Para makaipon siya ng ten pesos daily. Yun lang, hanggang dito na lang. Kaya ganon, wag mo sinisisi ang iyong anak. Kapag mali ang pinakita mo, wag kang mag-expect sa kanya na bigyan ka. At saka, ang anak, wag mong kinakwartahan at ginagatasan. Kasi kung yun ang intention mo, gatasan mo o kwartahan mo ang anak mo, dapat di ka na nag-asawa. Mag-ipon ka na lang, magnegosyo ka, kasi di ba doon na pwede kang magkapera. Ah, nag, nagpa-member ka na sa S S S para may sigurado kang monthly pension, yun. Yun dapat. Tapos nanatili ka na lang single. Yung igagastos mo doon sa anak mo na pag, di ba, pag, mahirap magkaanak, mahirap maggagastusan. Kung yun ang sinusumbat mo, itabi mo na lang yan. You stay single, huwag ka nang magkaanak. Dahil mahal, lalo na ngayon, no? Mahal magpaanak. Kaya nga kung isusumbat mo, example, bigyan kita ng sample. Kung ang uh, pina, uh, inom mong gatas noong araw, kunyari, example, halagang one hundred pesos.
Eh, nung nagkaanak yung anak mo, ang halaga na ng gatas, palagay mo na limandaan. Oh. Di ba mas mahal pa nga yun sa kanya? Bakit ka sumbat ng sumbat? Kung isa lang yung anak mo, yung anak mo nagkaroon siya ng apat o limang anak na inalagaan, o paano yun? Kaya nga, kung gusto mong mahalin ka ng anak mo, huwag kang mukhang pera. Kailangan nakakatulong ka rin sa anak mo. Hindi ka pabigat kasi sa panahon ngayon, lalo na dito sa Pilipinas, no, ah, mahirap mabuhay sa Pilipinas kasi mas malaki yung gas, mahal. O tumaas ang sweldo nyo, six hundred. Pero nagmahal naman lahat ng mga bilihin kasi sumasakay ako eh. Nagmahal na rin ang tricycle, nagmahal na yung jeep, nagugulat ako. Ma- pag tinitingnan ko yung mga grocery, nagmahal na rin. So wala rin. Mas marami pang, kahit pumunta ko sa palengke, eh, nagmahal. Wala rin yung in-increase mo. Kaya sa mga may bisyo, kaya nga, to all real rich, gawa na ba yung lugar na para sa mga complicated tropa na ayaw magbago, lalo na especially sa mga may bisyo. The place of complicated tropa na sinasabi ko, sa abroad, sama-sama sila, di ba? Sama-sama sila. Ayaw nila makiisa sa pagbabago. Bigyan kita ng sample. Ah, gusto niya, yung paligid niya magbabaha, ayaw niya linisin yung mga kanal, ayaw niya putulin yung mga puno sa harapan. Di ba sabi ko, lahat ng dumadaloy na, ah, mga halaman na luma-, pwedeng pasukan ng mga ano yan, ng sa kanal, kailangan lahat ng harap at gilid na putol na yon. So, kung gusto mo magkapuno sa likod ng bahay mo, yun ang sinabi ko, di ba? Yun ang new version housing na, na gagawin. Ah, kung kayang gawin ng implementation ng government na ipagbawal magkaroon ng puno sa harap ng bahay at gilid. Kasi binigyan na kita ng mga sample, maraming dahilan yon. Magpa-, pagmumula ng baha, araw-araw pa siyang linis na linis, mababantayan niya ba yon kung may trabaho? Eh, nadaloy na yun sa kanal, di ba? Oh, tapos, ah, sa mga wiring ng Meralco, delikado yun. At saka sa mga internet, oh, delikado yun. Plus, eto totoong nakausap ko yung mga truck eh. Naaabala ang mga truck ng, ah, yung mga dumadaan, lalo na may pag may pagano na napuno. Hirap silang dumaan, sa totoo lang. Kaya, harap at gilid, alo-, lalo na along the road na dinadaanan niya ng sasakyan, dapat magkaroon ng implementation ng government na matanggal na ang lahat ng puno. Another example, kung may negosyo ka, hirap silang makita dahil sa mga puno at halaman mong malalaki. Ganyan yung mga ano. At ang next housing, ah, na gagawin ninyo kung sa mga wala pang bahay, no, magpapagawa pa lang.
Ang halaman mo sa loob. Pader muna, tapos makikita lang yung garden mo pag pumasok sa loob. Yun ang gagawin mong sistema. Kay maliit na bahay o malaking bahay yan, kay mahirap o mayaman, gayahin mo yung sistema ng mayayaman. Ang mayayaman ganun eh. Ah, makikita mo lang yung magandang garden niya pag nakapasok ka dun sa loob. Kung close kayo. Hindi gaya ng mga mahirap, di ba, yung mga sa subdivision, nasa labas. Eh, tapos, hindi naman siya nagwawalis. Pupunta yan sa kanal eh. Kasi, di ba, yung pagitan ng gilid nun, tapos nandun yung, ano, kanal. Yun ang ru-, cause ng, ng baha. So, kung, kaya nga, sabi ko, to all real rich and to all, uh, government na nasa position, ah, gawan nyo na ng lugar si Complicated Tropa. Gusto niya ng ganon, yung baha-baha, o pagsamasamahin sila sa baha na lugar. Yun, ganun yun. Kasi ayaw niya makiisa eh. Na, di ba sabi ko na, nasa live ko na yon sa mga ano ko na, kung wag mo nang intayin na linisin ng gobyerno, yung sarili mong kanal na malapit sa'yo, kailangan napalinis mo na yan kasi lugar mo yun. Ah, dapat inaalagaan ng homeowners o ng barangay ang bawat gobyerno. Kung wala pa yung government immediately, kailangan kasi may, ah, pag magaling naman marunong, sinusundot lang yan, tanggal yan lahat. Pati nga mga damit na ka-, ano eh. Pero lilinisin muna yun bago ano, bago sundot-sundot. Talagang hanggang ilalim yun, malinis na malinis. Kaya nga kung ayaw magbago, dadalhin mo doon sa gusto niya yung may baha. Hmm? Yun yun, the place of complicated tropa. Hindi pwedeng pagsamahin yung ayaw magbago sa gustong magbago. Hindi pwedeng pagsamahin yan. Kaya nga, eto, nag-symbol na ako sa'yo, no? Ayan, oh, <laughs> may sungay yung ano ko, di ba? Tingin mo sa anak mo, may sungay, masama ugali niya. Sabi ko sa'yo, kumuha ka ng papel, magmuni-muni ka, kaya laging tinitingnan mo yung pangit na ugali ng iba kasi yung sarili mo, ayaw mong bigyan ng panahon, isulat mo sa papel ang mga mali mong nagawa para maitama mo. Hindi mo napansin, taon lang ang nababago sa'yo. Ah, tumanda ka na lang ng tumanda, nadagdagan yung edad mo, pero walang nababago kasi wala kang ang motivational factor na babaguhin sa sarili mo. Eh, importante yun na sinusulat mo, tas itinitingnan mo, chinecheck mo. Kaya nga sabi ko, bigyan mo ng oras yung sarili mo na wala kang kausap. Pag sinabing sarili mo, wala kang kausap, magsusulat ka dyan ng lahat ng mga dapat mong babaguhin. Another, another page, kung gusto mo, isulat mo na rin lahat ng blessing mo para naaalala mo yung mga natanggap mo sa Diyos. Okay?
Ah, sinabi ko na yon, isulat mo yung mga mali mo at pag na-done mo na, kung kailan mo na tinalikuran yung kasalanan mo at na-improve mo yung ugali mo, dun mo rin isulat sa another side ng katapat nun. Okay? Oh, another assignment. Pati blessing mo, isulat mo na rin para naaalala mo kung ano mga natanggap mo kay Lord. Kasi panay ka naman reklamo eh. Oh, another page, ilagay mo na rin lahat ng reklamo mo. Isulat mo na rin, no? Magmuni-muni ka. Pag sinabing magmuni-muni, ikaw lang talaga. Wala yung kakatok dyan na, oy, ganon. Wala, may oras ka talaga sa sarili mo. Napakahalaga nun na ikaw lang mag-isa, tapos nagmumuni ka, nagsusulat-sulat ka. Binigyan mo ng oras ang sarili mo. Wala yung istorbo na, oy, asan ba yung ganito ko? Bigla kang kakatukin o bigla kang kakausapin. Talagang you are only na nandun ka lang sa isang, sa bahay mo, mag-isa ka, pwede sa bahay mo. Kung laging may tao sa bahay mo, kahit sa saan ka pwedeng mag-isa ka lang muna, na magmuni-muni ka, mag-isip-isip ka. Okay? Na wala kang kausap. Wala kang kausap. Ganun ang pagmumuni-muni. Hanggang dito na lang ang aking video. Huwag mo sinisisi ang anak mo. Ti-, is, ah, kasi ang anak, hindi naman niya binuhay para gatasan mo. Kung gusto mo talaga ng pamilya, ang turing mo, dapat nakakatulong ka pa sa anak mo. Hindi yung, ah, maha-, mahal mo lang siya kasi nga may perang binibigay sa'yo. Pag wala nang naibigay sa'yo, masama na siya, di ba? Yun naman talaga according to survey, nagiging masama ang tao pag walang binigay na pera sa'yo. Pera lang dito sa mundo. Kaya nga, wala kang kwenta dito sa mundo pag wala ka ng pera. Kaya lahat ng tao, huwag mong papayagan na wala kang pera. Magtrabaho ka, huwag kang maging pabigat. Kaya nga nakita mo, pati seaman, mga, di ba maraming mga seaman na housewife. Ilagay ko pa rin siya sa Binik. Ah, option one siya, di ba? Kahit na nasas, natatanggap niya yung asawa niya na hundred thousand, two hundred thousand, may five hundred thousand pa nga eh, na wife, ha, plain, ah, na plain, plain housewife, asawa ng seaman. Bakit ko nilagay siya sa ganon? Kasi meron din mga may asawa na paliwanag ko na sa'yo na iniwan ng asawa niya, hindi na binalikan. So, wala siyang sariling pera. Yun ay pera ng asawa niya yun. Hindi niya pera yun. Anytime na ayaw na sa kanya, anytime, kahit tunay pa yan, kahit kasal pa yan, anytime, wala na rin siya dyan. Mukha na rin siyang kawawa. Subukan mo.
Marami nang ganun, no? Ah, hindi ko na kailangan, kailangan sabihin dito kung ano mga pangalan nila kasi this is confidential. Pero marami nang ganun. Kahit ikaw mismo, pwede ka naman mag-survey sa paligid mo. Makikita mo yan. Kaya lahat ng plain housewife, basta plain housewife ka, o kaya hindi sigurado ang kita mo, pa network, network la lang o online selling, basta hindi sure, nasa V-neck yan. Ngayon, ha, V-neck, yan. Tropang one yun. Black at saka navy blue lang ang susuotin mo na plain t-shirt. Monday, Wednesday, Friday, and Sunday, black. Tuesday, Thursday, and Saturday, navy blue. Yun lang, para naka-emphasize na gusto mong magbago. Bye!